Sasagot po tayo ng katanungan, yung katanungan ganito. Paano ang pagbabalik ni Cristo sa mundo? Ayan. Yan ang ating sasaguting tanong. Paano ang pagbabalik ni Cristo sa mundo? Ang pagbalik ni Cristo sa mundo, paparito siya ay nasa sa mga alapaap. Pupunta siya dito sa lupa. Nandoon sa maraming mga ulap. Yan ang ating mababasa sa Pahayag one verse seven. Ganito ang nakasulat. Narito, siya'y pumaparitong nasa mga alapaap at makikita siya ng bawat mata at ng mga mangagsiulos sa kanya, at ang lahat ng mga angkan sa lupa ay magsisitaghoy dahil sa kanya. Gayon din siya nawa. Tanong mo, paano ang pagbabalik ni Cristo sa mundo? Ang pagbabalik ni Cristo, and siya ay nasa sa mga alapaap. Yun. Pero at nakikita rin po siya ng mga mata. Siya ay nasa mga alapaap. Hanggang dito na lang. Ingat.